Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay Alan Ansano. Shout out kay Hermani Reyes. Shout out kay Raymart Abaygar. Shout out kay Benedicto Quino. Shout out kay Jeffrey Repuela. Shout out kay Rapi Bumanlag. Shout out kay Paul Banzuela. Shout out kay Bambi Andres. Shout out kay Freddy Deterala. Shout out kay Jubiner Lumag. Shout out kay Alcid Oliver Nahus. Shout out kay Glenn Batan. Shout out kay John Mark Bastida. At shout out kay Romnick Monarca.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. At si Ambrose ay napabulong. Huwag mo sabihin ang nakakatakot na spiritual na aking nararamdaman ngayon ay nagmula sa bagong emperor ng Westrington. Bulong ni Ambrose sa kanyang sarili. At si Gonggang na laging kalmado lang ay sobrang kinakabahan din sa oras na ito. Nararamdaman niya ang lakas ni Darryl na sobra-sobra. At ito ay napahawak kay Zubaji at nagsabi, "Mahal, sa bagong emperor ba ng Westrington nagmamula ang spiritual na aking nararamdaman?" sabi ni Gonggang. Nang marinig ito ni Zubaji, ito ay tumingin kay Gonggang at sinabi, "Mahal kong asawa, tama ka nga. Ngunit huwag ka mag-alala. Walang mangyayari hindi maganda ngayon," sabi ni Zubaji kay Gonggang habang natawa. At si Queen Zilong naman ay labis na pinagpapawisan na kahit hindi mainit ang panahon. Ito ay nakakaramdam din ng kaba sa kanyang nararamdaman. Dahil ang Westrington ay isang mabangis na imperyo. Sa pamumuno ni Emperor Dwayne at nang maramdaman nito ang spiritual ng bagong emperor ng Westrington, mas lalo pa itong nangamba. At si Queen Zilong ay bumulong sa kanyang sarili. Delikado para sa aming lahat kung ang bagong emperor ng Westrington ngayon ay katulad ni Emperor Dwayne na walang kasing sama.
At ang aking pinaplano na makipagkaibigan sa bagong emperor ng Westrington ay mukhang hindi mangyayari. Dahil sa kanyang tinataglay na sobrang lakas, natitiyak ko ay hindi ako papakinggan ng bagong emperor ng Westrington. Mukhang umpisa na ng pagkawasak ng mga malalaking imperyo sa aming mundo. Sa oras na ang Westrington ay kumilos upang maghasik ulit ng kasamaan at digmaan. Na kahit na ang imperyo ng Elysium Gate ay hindi kakayanin ang lakas ngayon ng Westrington dahil sa kanilang emperor ngayon. Sabi ni Queen Zilong sa kanyang sarili. At ang reyna ng South Cloud ay nagugulat din sa kanyang nararamdaman. At ito ay kumapit sa kamay ni Queen Zilong. Aking kapatid, parehas ba tayo ng iniisip na ang spiritual na ating nararamdaman ngayon ay nagmamula sa bagong emperor ng Westrington? Sabi ng reyna ng Westrington. Nang marinig ito ni Queen Zilong, siya ay sumagot, oo ate, nakakatiyak ako na sa emperor ng Westrington ang nakakatakot na lakas na ating nararamdaman ngayon. Kaya pala walang nagawa si Emperor Dwayne nang siya ay palitan bilang Emperor ng Westrington. Dahil sobrang nakakatakot pala ang pumalit sa kanyang pwesto. Sabi ni Queen Zilong, kailangan natin maghanda sa pwedeng mangyari, sabi ng reyna ng South Cloud kay Queen Zilong. Nang marinig ito ni Queen Zilong siya ay nagsalita. Tama ka nga ate, basta kahit anong mangyari kailangan mo makalabas sa imperyo ng Westrington kapag may nangyari hindi maganda dito ngayon. Sabi ni Queen Zilong sa nangangambang tono. Ang lahat ay nakakaramdam ng pangamba sa mga oras na ito. At hindi nila alam kung ano ang pagkatao ng bagong emperor ng Westrington. Dahil sa oras na ito, na kahit na si Daryl ay lumabas na ng kanyang kaharian, hindi pa nila nakikita si Daryl dahil medyo mataas ang stage na ginawa nila General John. At ito ay medyo malayo sa entrance ng kaharian ni Daryl. At ang mga kasundaluhan ay sobrang natakot habang ang mga ito ay nakayuko bilang pagbigay galang sa Emperor ng Westrington. Ang mga ito ay patuloy pa rin sa pagbulong sa kanilang mga katabi. Talagang nakakatakot ngayon ang hukbo ng Westrington lalo na ang kanilang Emperor ngayon ay nagtataglay na napakalakas na spiritual. Na kahit anong maisipan nitong sakupin ay kayang-kaya nilang gawin. At ngayon baka ang imperyo ng Westrington ay may hinahanda na isang patibong sa ating lahat na nandito ngayon. Napansin niyo ba ang kanilang daan-daan libong kasundaluhan ay wala sa kanilang imperyo ngayon? Baka ang mga ito ay naghahanda sa pwedeng mangyari mamaya. Sabi ng mga kasundaluhan ng New World. Oo, kanina sila ang pinagbantay ni General John sa labas ng imperyo ng Westrington. Upang magmando sa mga tao sa labas na nais makita ang bagong emperor ng Westrington.
Kaya ang mga ito ngayon ay nakakaisip ng bawat senaryo na pwedeng mangyari sa kanila ngayon. Dahil alam ng mga ito ang Westrington ay may daan-daan libong kasundaluhan. Ngunit ngayon ay hindi nila nakikita ang mga ito. At si General John ay hindi na nagulat sa lakas na mayroon si Daryl. Dahil nung gabi na winasak ni Daryl ang buong imperyo ng Westrington. At paslangin ang daan-daang libong kasundaluhan na nasa loob ng imperyo. Ay nasaksihan ito ni General John. At ng mga kasundaluhan ng Westrington ngayon na dating sundalo ng Elysium Gate. At si General John ay biglang nagsalita. Akala ko naman kung ano ang inyong nakalimutan, mahal na Emperor. At ito ay napakamot ng ulo. At si Daryl ay tumawa. Haha, nais ko lang gulatin ang lahat ng nandito ngayon. Tayo na magtungo sa pinakalabas. Sabi ni Daryl. Oo, sa isip ni Daryl ang seremonya ay gaganapin lang sa mismong imperyo nila. Hindi alam ni Daryl na gumawa sila General John kasakasama ang mga kasundaluhan nila ng isang stage para sa mga panauhin niyang pangdangal at para kay Daryl mismo. Nang marinig ito ni General John, siya ay sumenyas ulit at sinabi, "Mga kasundaluhan ng Westrington, magpatuloy." At sila General John, Daryl at ang 500 kasundaluhan ng Westrington ay naglakad. Sa paglabas ng husto ni Daryl, laking gulat niya nang makita niya ang napakataas na stage na ginawa nila General John at ng mga kasundaluhan. Si Daryl ay biglang napamura sa kanyang isip at si Daryl ay tumingin kay General John. Nang mapansin ni General John ang tingin ni Daryl, ito ay ngumiti lamang at nag-thumbs up. Nang makita ni Daryl ang pagngiti ni General John at ang ginawa nito, nauunawaan niya agad na si General John ang may dahilan upang magkaroon ng ganitong stage sa imperyo ng Westrington. Nakikita ng lahat ng mga mayayaman na tao si Daryl. Ang mga kababaihan ay sobrang nagulat sa tinataglay na kagwapuhan ni Daryl. Ang mga ito ay halos lumuwa ang mga mata sa pagkagulat, at nang hindi na makatiis ang mga kababaihan, sila ay nagsitilhian at sinabi, "Ang gwapo niya. Ang bagong emperor ng Westrington ay sobrang gwapo." Sigawan ng mga kababaihan na nakakakita kay Daryl ngayon. Ang sigawan ay umalangaw sa buong imperyo ng Westrington. Nang marinig ito ni General John, agad ito bumulong, "Emperor Daryl, sila na ang nagpatunay na nagsasabi ako ng totoo. Na ang tinataglay mong kagwapuhan ay sobrang nakakamangha at natatangi sa lahat." Sabi ni General John kay Daryl. Nang marinig ito ni Daryl, siya ay napakamot ng ulo at sinabi sa mahinang boses, "Dahil sa pag-ayos mo ng aking buhok, kaya baka lumabas ang tunay kong kagwapuhan." Sabi ni Daryl sa pabirong tono. At ang mga sigawan ay naririnig nila Yvette, Ambrose, Irene, Lynn, Queen Zilong, Reyna ng South Cloud, Zubaji, Ganggang at ang Sect Master ng Assassin Sect at lahat ng mga Sect Master ng bawat sekta na dumalo, naririnig nila ang papuri sa kagwapuhan ng bagong Emperor ng Westrington.
At si Ganggang sa taas ng stage ay biglang nagsalita sa malakas na tono. Ang bagong emperor ng Westrington ay nagtataglay ng sobrang lakas na spiritual at siya ay nagtataglay din ng kagandahan itsura. Sa sigawan ng mga kababaihan sa baba ng stage na ito na nakakakita sa bagong emperor ngayon. Mukhang napakagwapo ng figure nito. Sabi ni Ganggang. Naririnig ng lahat ang sinabi ni Ganggang. Na kahit na si Zubaji ay napatingin kay Ganggang. At ito ay nagsalita. Mahal kong asawa, ano ba ang mga pinagsasabi mo? Sabi ni Zubaji. Nang marinig ito ni Ganggang, ito ay tumawa ng malakas. Maghanda kayo sa pwedeng mangyari sa lugar na ito. Nakakatakot ang lakas ng Emperor ng Westrington. Hindi natin alam kung ano ang nasa isip nito. Sa kanyang tinataglay na spiritual na lakas, ay kayang-kaya niya tayo makubkab. Kahit tayo ay magtulong-tulong pa. Kaya maging handa kayong lahat upang makaalis agad sa lugar na ito, kapag naramdaman nyo may panganib na gagawin ang Westrington lalo na ang kanilang emperor. Kapag tayo ay nakobkob niya lahat dito, ang ating mga imperyo ay mapapasakamay na ng Westrington. Sabi ni Ganggang ng seryoso. Oo na kahit na sinasabi ni Zubaji sa kanya na walang mangyayari na masama. Alam kasi ni Ganggang ang pag-uugali ng Westrington. Na kahit na sino ang maging emperor nito ay pare-parehas lang ang mga ito. Na mababagsik, at nagtataglay ng masamang pag-uugali. Dahil sa oras na ito hindi pa din alam ni Ganggang na si Daryl na ang bagong emperor ng Westrington. At ang lakas na kinakatakutan nilang lahat ay nagmamula ito kay Daryl. At nang marinig ito ng lahat, lalo na sila Irene, sinabi nito sa kanya mga kapatid na prinsesa na, mga ate sa ngayon ay wag niyo muna ako isipin. Ang isipin niyo ang inyong mga sarili. Kung dapat protektahan niyo ang inyong mga sarili ay gawin niyo. Wag niyo na ako isipin. Kaya kung protektahan ang aking sarili, kailangan ay makaalis tayong lahat dito. Tama si Empress Ganggang ng North Mona. Kung tayo ay makobkob lahat ng Westrington sa kanilang imperyo ngayon, ang ating kaharian ay mapapasakamay nila. Sabi ni Irene. At sila Ambrose ay nagdadalawang isip sa sinabi ni Ganggang. Ngunit si Yvette ay nagsalita. Mukhang tama nga si Empress Ganggang. Kailangan natin maging handa sa pwedeng mangyari. Dahil ang Emperor ng Westrington ay hindi pa natin nakilala at nakikita. Sabi ni Yvette sa seryosong tono. Nang marinig ito ni Ambrose, siya ay tumingin kay Zubaji. Ngunit ang pagtingin ni Ambrose ay hindi napansin ni Zubaji. At si Ambrose ay nagpasya na at sinabi, kung mangyari nga ang mga nasa isip nyo, gawin nyo lahat para makalabas dito. Itataya ko ang aking buhay para lahat kayo ay makalabas at maging ligtas. Kung ako ay iisipin nyo, ang ating mga imperyo at mga mamamayan ay mapapasakamay ng Westrington. Kaya kung ang Emperor ng Westrington ay gumawa ng isang madugong labanan, ay maaari nyo na agad akong iwan. Sabi ni Ambrose sa seryosong tono. At ang lahat ng nasa stage ay labis ang takot ng kanilang naramdaman. Lalo na nang nagsalita si Ganggang.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!